Guys, naabutan kami ng ulan dito. Kaya dito kami sumilong. Ang ganda dito, solid oh. Para kami nasa NOAA. Oh, tunnel. Dito, punta natin yung tropa dito. Ano pre, okay lang kayo dyan pre? Pre, ba't nakahubad ka na pre?
Initan ako, pre.
Ha? <laughs> Putang ina na, nag-yelo na nga yung kamay ko. <laughs> Kalabaw ka talaga eh, no? <laughs> Putang ina.
Tangina, basa ako eh.
Ito, ang ganda dito oh. Ganda. Ang malas lang namin kasi ano, pumunta kami dito na ulan. 5 hours na kami nagbebiyahe. Setup ng 360 natin is 5.
Ilang total kilometer papunta doon mula sa atin?
Yung tropa, parang lungkot ng tropa.
Pero ilang kilometer mula sa atin?
Ano pre? Ayos lang ba? Ayos lang?
Ilan
Pagod, pagod. Pagod, pagod tayo pre.
Ilang kilometer?
Hindi ka mapapagod, makita yung view, ang ganda oh.
Ayun, para tayo
Ganda dito eh, no?
Oo.
Solid. Dito tayo banda.
Layo dito. Bumalik na lang ako dun sa...
Magbabiyahe pa ba tayo doon?
Oo ah.
Mga ilang oras pa?
Sa oras. Sa oras.
Isang oras pa? Tanga na alas 9, no? Alas 3 tayo umalis. 5 hours na tayo nagbabiyahe, pre.
Layo no? Hindi. Nasa problema naman ito.
Solid.
Hindi, kung sinasagad natin to, wala to.
Hindi, gawa ng... Siyempre, dandahan tayo na ulan, di ba?
No, di mo tayo makakataw. Limitado lang yung
Ano, malakihan oh.
Right to body. <laughs> Tara, dance! Putang ina yan. Grabe naranasan namin dito. Ito pre, maganda kuha ng video, oh. Solid, oh. Baka may bus biglang dumating.
Bus.
Oh, ang ganda, oh. Putik na yan. Ganda talaga ng Taruko, no? Taruko Mall.
May tren eh. Dadaan yung tren.
<laughs> Bakit? Tangina sabi ni Ede, may train daw eh. Mag-U-turn dyan na ako eh. Tangina, may train siya sa lubong natin. Puta, patay tayo lahat, pre. Solid ng view.
Ano na, wala nang rides dito eh. Tayo lang. <laughs> Tayo lang matigas ang ulo.
Solid ng view. <laughs> Tangina. Bawal yata daanan to, pre, no? Doon kanina, no?
Bawal.
Tangina, walang dumadaan eh. Solid talaga ang rides. Solid din yung absent natin. <laughs> Pre. Ano, kamusta? Pagod ba? Pagod?
Ano, galing tayo doon sa taktak ko.
Hindi naman nakakapagod.
Grabe, 5 hours kami na biyahe.
Nakakaano lang, hassle.
Ang dulas pa ng kalsada. Oh. Na, maglalaba muna tayo.
Dalawa yung tinitignan ko eh. Yung mga bumabagsak tsaka yung bangin.
Alin? Ito?
<laughs> Sa
Patay ka dyan, pre, pag nabagsak yan. Tang itong view na ano, na wala sa Pinas, no? Ganda.